imbag nga bigat tay amin. Kakabsat kang runaan lagi tay kakaanakak. Kakabsat ko nga dito toy abroad nga padak nga uh, ilokano. Kumusta? Kumusta? Tayon, kumusta lagi tay plano tayo iti siempre, dapat ada plano tayo nga ada dito abroad, guys. Haan nga ti plano tayo ket uh, nga pawit kasi da tayo ngamin nga datoy abroad uh, kaya tayo nga i-please dagitay ala dia Pilipinas so ipawit tay amin ti kayat da amin nga dawaten da ket itid tayo tapos kakabsat ko nga datoy abroad haan nga extended ti uh, panagtulong i priority ti sarili nga family hamo nga dapat nga tulungan dagitay Uh, no, sa nasa nga mga kan okay lang. Pero no sa balimutan nga kumbaga is nasa uh, second cousin or whatever kasi kaya tayo nandito sa abroad para magsumikap eh. So huwag natin sanayin na tulungan natin sila. Kasi nga may kanya-kanya tayong pag-iisip. Dato, dato yung tayo abroad inan anusan san ti nga uray no hantay nga mangan nga uray no hantay nga maturog ti usto nga uray no makangkangag tay ti hanga nasayaat nga sa kita am amo tayo nga halos nakatakder ka iti 16 hours sa tutulang lalong lalo na dito Hong Kong swerte kano nakatumpong ka ti amo nga nasingpet nga kompleto ti makan mo kasi dito'y halos mga amo dito ay nga ah... Uh, priority ti almusal. Agalmusal da siguro mga 9, 10, 12 o'clock da kita style da dito'y abroad or dito Hong Kong. Kang runaan dito Hong Kong is kasta. Uh, Kung baga is ang unang kain nila sa umaga is break balance. Yun. Kas jay. E so nga, nagkita ay parang nga kakaanakak di tagor nung kayo. dagita ay bag bagbagak nga na yon. Una yun yung uh, panagbayag dito abroad kasi hantay nga sigurado iti biag tayo dito abroad no agbayag tayo no nasa luna nasa tayo so, nga kanayon nga una ang new Kamuyon chay amuyon ipagbagakon kasi naibagakon ito yung munan e, so, nga ulit akmanan na kita nga uh, dito abroad mga kakanakan kakabsat una ang new chay bagbagiyo ngayon nungan kasi kas-tay ko na akong oray no nakapaadal tayo. Hantay mo't nga nam nga mapag nag-asat dan to kas pagkasjay ko ma. Mapagasatan dan to iti trabaho, mapagasatan dan to iti uh, partner nga maka vibes yo. Kasi kadwa na halos man manula ang ti agkaka-vibes nga uh, agpa-partner, nga dati na ti Biananda, kabibes ti Kakabsat, Kasjay. So nga, lagi tayo, nga dati abroad, una entay tayo ti tayo, sa totoo lang. Amok nga ba si ti sweldo tayo, kurang no talaga nga, ipokus tayo, no ito tayo amin kanya, dahil kay dapat kurang. Pero ada kanya tayo nga, mang tipid or sa limot matandiyay eh, nagbanugan tayo. Hindi lang tayo may share ko tata nga 2024 guys kasi ano din nakita ka OFW nga handa nga in, uh, in priority tibagbagida. Handa nga in prioritize tibagbagida nga in your nungan. For example, no, in your nung handa kumati about is is the or pension plan da, iso kumati in priority da. Pero handa nga in priority, iso nga, oray no, 20 years, 25 years dalita, awante, no, agawi da, kat awante, maawat dan. Kasi handa nga in priority, guys, iso nga, lagi tayo kakaanakak, kanayong kung ibagbaga kanya yun, i-priority e, yun di ay. Ano sa inyo nga bayadan, oray no, dati kababaan lang, at least, into no, adda agpurgo Pilipinas, yun, addan to, namnamaan niyo ha kay agnamnama ka dagitay kakaanakan dagitay pinaadal uno kum kompormita kasi nagrigat ti awang kwarta na nga agbaket nga agyan Pilipinas sa tutulang guys awan ti mangtulong king ka dagitay tinulungan pa mo nga namnamaan nga tulungan da ka isung orga tinulungan mi data awan anday, isung nga ha mo nga guys wag ganon wag tayong ah mag-inspect sa mga tinulungan natin. Yun lang guys, at saka ito'y pwede may bagak guys. Dagi tayo, anad to'y abroad nga, syempre adote, gayem gayam-gayam, uh, uh kastoy-kastoy, agbayad ka, kastoy, uh, insurance, hanggang nga agbay no, hanggang nga sure trabaho yung to'y abroad. Aglaro dito Hong Kong, no? Hangka nga sure nga agyan dito 10 years or five years kasi uh, termination ti kalaban mo dito hanggang nagbaybayad ti insurance kasi ang mga insurance is my limit yan for example kung five years to pay then kailangan tuloy-tuloy yan five years to pay nga baybayadam tapno ti kas takot ma-avail mo jay uh, five years to pay five years to wait kasi jay kasi naranasak ti ti insurance nga hanggang nga nalpas so nal, nasayang lang jay kwartak eh, jay kasi hanggang nga nalpas jay, five years to pay kasi circumstances happen, hantay nga na kaya nga bayadanan, so nabaliwala dyan bayad tayo. So nga, hana kong unay, hana kagisag-suggest nga ag ti insurance. Mas maganda is pumunta na lang kayo sa pag-ibig, ISS, dyan marami. Yung government, uh, ano na lang, doon na lang kayo mag -as. Mas maganda. Para sa ganun is uh, makukuha mo pa. Kasi kung sa private kayo is eh, hindi mo na makukuha guys. Sayang lang yung uh, binibayad natin doon. Experience ko to guys. Kaya one year ako nagbayad so halos isang buwan ko din sakod dito sa Hong Kong. So nasayang lang yun. <laughs> Pero hindi ko na dinamdam yun. Kasi pag dinibdib mo yun is maditipress ka lang. Hayaan mo lang. <laughs> Ay Iwasan ang depression, maging happy tayo 2024 guys. Thank you for watching. Maraming salamat sa inyo guys.